Good morning po. Nandito kami ngayon ni Mr. Mamamalengke kami. Ayun, nagpaano na siya, nagpa-8 ng sasakyan. Kuha lang ako ng ano, na anong tawag dito? Dadalhin namin lalagyanan ng mga pinamili sa palengke. Ay, grabe, ang dami ko labahin talaga. Talaga, talaga. Daming trabaho. Ngayon si Mr. nagpapainit na ng sasakyan. Tingnan nyo, madilim pa. Alas 5 pa lang dito ng madaling araw. Ah, mahal ko.
Ano yun?
Wala. May kausap ako. Ay, sasarado ko pala yung gate. Ano ba yan? Ay, yung pintuan. Winter, dito ka muna. Aalis kami. Yung si Winter. Ano yun, Pang? Kukunin? Yung si Winter, oh. Bota? Saglit, kukunin ko. Naku, si Winter. Ah, thank you mo. Aray, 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 Winter! Sakit na tapakan ako ni Winter. Yan na si Winter, oh. Winter! Ay, kulit eh. Ang kulit eh, oh. Oh, kasama ka? Kasama ka? Kasama daw siya. Ililigpit ko yung ano ko. You know. Kasi sinasampahan ni Winter yan. Ay, utusan nga pala ako muna ng bota. Kuha tayo ng bota. Lakad na tayo. Naambon. Dala na lang ako ng payong. Let's go! Pakita ko ulit sa inyo itong highway na.
Baba mo yan
Oh, diba? Ganito sa amin pag Christmas. Bumili nga pala kami ng pandesal. Breakfast pandesal. Habang mamamalengke. Mainit pa. Madilim pa. Anong oras na ba? Ang bilis naman ng oras. 5:30 na kagad. Palengke na tayo. Sarap pumunta dito pag palengke. May mga tinda dyan sa baba, sa harap. Pero pag medyo tanghali at maliwanag na sa loob ng lahat ng mga tinda. Isa ba?
Kailangan maaga ka mamamalengke dito eh.
Sa palikuan dito.
Doon pa sa dulo. Kasi ang haba ng pila bago ka makapasok sa loob ng ano, ng palengke. Yan, pwede na pala dyan, ayun, oh, lumiliko.
Hmm.
Sarap matulog malamig kasi medyo nag-uulan. Ganda ng saging dito, oh. Ayan, oh, maulan. Basa pa yung ano natin. Palengke day. Ito yung unang araw na umuwi si Mr. Mamamalengke kami. Ngayon lang kami mamamalengke. Ayan, wala pang pila. Pero mamaya yan, marami ng pila. Ando doon ka sa dulo. Papanik muna kasi tayo dito. Dito tayo magpa-parking sa taas. Hanap muna tayo ng parking. Si Mr. nakabota. Dito na tayo ngayon sa taas. Panik muna tayo kasi bibili tayo ng prutas. Nasa third level tayo. Dito ang bilihan ng prutas sa taas. Bakit? Ayan o. Palengke day. Bili tayo ng prutas bago tayo pupunta sa mga ano, isdaan tsaka sa karnihan. Pero ang alam ko, ang bibilin lang namin puro isda eh. Ewan ko lang din. Buti na lang walang music. Hirap kasi mag ano eh. Tara, sama kayo. One, oh. Ang dami.
Panahon na naman ang dami ng prutas. Nakakatuwa naman. May mga pakwan, melon. Ang dami talaga. Tsaka natikman namin yan, matamis naman yung papaya na yan. Sulit naman yung pagbili namin. Tsaka mura lang yan. Parang 30 pesos na ata yung bili niyan sa isang kilo. Pumili. Magaling pumili si Mr. minsan sa papaya. <laughs> Minsan tsamba lang naman. Wala pang ganong tao. Inaagahan talaga namin mamalengke. Minsan kasi pagka medyo tanghali na, ayun nga, sabi ko kanina, mahaba ang pila paakyat sa parking. Tsaka mahirap makakuha ng parking pag marami ng sasakyan. Kaya medyo inaagahan namin ni Mr.
Ayan, medyo nagbabayad na si Mr. dyan. Nagtatanong kami kung magkano yung babayaran na nakuha namin. Grabe, makikita nyo, kitang-kita sa mukha ko, bagong gising ako. <laughs> Hindi ko alam kung nakapaghilamos na ako dyan o hindi pa. Kasi gusto ni Mr. maaga kaming aalis. Kitang-kita mo yung magapa ng mata ko. Galing pa sa pagkakagising, pagkakatulog. Bali nga pala, 3 papaya yung binili namin. Kasi yun nga sabi ni Mr., bibigyan niya raw mga nanay.
Zero?
Kalamansi. Magdadagdag ako kalamansi.
Meron ka nga doon?
Wala, konting-konti na lang.
Mo. Eh, may plastic ka dyan?
Ang plastic. Ganda ng mga gulay yung sariwa. Bumili kami ng pang ano, gulay na pansigang. Kalayo pala. Si Mister. Yan yung binili namin. Magkano kilo ng luya?
130 po.
Okra?
Okra, 70.
70? Sigurado?
70 pa ang kilo. Pag per balot, 80 ba? 80 ang okra per balot.
Per peraso magkano?
Zero lang to?
Grabe. Iikot ka lang talaga para makakita ka ng mura. Bababa pa tayo sa ano? Okay. Bago tayo pupunta sa isdaan. Ang bibili namin isda lang. Aray, aray, aray. Ouch. Wala, maliwanag na. Hindi pa kami nakakabili. Maliwanag na, oh. Hindi pa kami nakakabili ng ano, isda. Tagal naman kasi magkilo. Naghanap kami ng mura. Mahaba-habang hagdanan to.
Napakahabang babaan ng hagdan. Wala eh, sira daw kasi yung elevator. Kaya ayan.
Tiis muna tayong maglakad pababa. Pero para sa amin ni Mister, okay din naman maglakad para maka-exercise na rin. Kailangan makapaglakad-lakad. Ayan, pumasok na kami sa mga tindahan ng gulay pa rin yan eh. Pero ang katabi niyan, bilihan rin ng mga sariwang isda. Isda lang din talaga ang binili namin ni Mister. Ang sarap ng mga pusit-pusit. So ayan, nag-ikot-ikot muna kami sandali dyan. Pero bumili kami dyan ng mga kikiam, ayan, fishball, squid ball, kasi gusto ni Mister, sabi niya iluluto daw namin sa isang araw. So ayan, pakita ko sa inyo. May buhay pang isda o tilapia. 120 na rin ang kilo niyan. Ang taas dati, wala pang 100. Mga bilihin ngayon, talaga naman nagtataasan. Bumili kami na ayan, ilang pirasong tilapia yan, dalawa lang. Tapos isang buong isdang bangus. Yan lang yung binili namin. Hindi kami bumili ng mga karne. Gusto ni Mister isda lang muna. Balik na lang daw uli kami sa susunod. Yan lang talagang binili namin. Tsaka yung ibang gulay nga.
Naghahanap naman tayo ng brown rice. Kuya, Mindoro rice. Ito po.
Malambot ba yan? Puro yan, no? Ha? Ah.
Puro pula.
Ano pagsaing niya? Ano sa tubig? O ano?
Tama lang.
Tama lang.
Parking na kami ni Mister. Anong oras na ba? <laughs> 6:30 na ng umaga. Dito na tayo sa park. Ay, ang dulas! Buti na lang, di ako nadulas. Grabe, bulaw ako. Ayan na si Mister.
Ayun oh. Lagay na natin. So, ayun nga po. Tapos na kami mamalengke. Nandito na kami sa sasakyan ni Mr. Ang sarap mamili kasi walang ganang tao. Ang liwanag! <laughs> Grabe liwanag! Anong oras na ba? 6:30. Dito pa lang po, end ko na yung aming vlog. Pero bago yon, yun nga po. Kwento ko lang sa inyo. Maaga kami umalis. Ngayon tanghali na, sobrang liwanag na. O, diba? Tapos, ayun, nagtagal kami sa gulayan kasi gawa ng namili. Tsaka naghanap kami ng medyo mura. Hanap-hanap ka lang, makakakita ka naman. Tapos, pagkatapos ng mamalengke kami ng mga gulay tsaka ng mga prutas sa taas, bumaba kami sa baba. Bumili kami ng mga isda.